You are not as tough as.
Mega love shout out po mga ka-Wils Lovers po ni WiLs T V Mix Vlog. Uh, isa naman pong uh, alaga po namin na namamaalam po sa amin ngayon. Uh, walang ibang aming O T I P, ang aking fish da po na talaga namang uh, na-vlog ko pa noong the time na talagang uh, kasama ko pa sa vlogging the time. So ayan po si O T I P namin, uh, namamaalam na po siya. Kaya ganun na lang po sa amin, hinagpis namin kahit na uh, isa silang mga alaga lang namin, pero para sa puso namin napaka-importante po nila. So ito po yung uh, before na naisama ko sa vlogging po namin sa YouTube channel ko. Yan po si White, yung si O T I P the second, kasi pangalawang O T I P na namin sa buhay namin yan. Yan po kasi ang nagpapaalis po ng stress ko sakali na galing ako sa work o uh, may may iniisip ako, makita ko lang silang malayang lumangoy, nakakahinga sa ilalim ng uh, aquarium. Kaya sobrang na-amaze po ako ganyan sa mga alaga ko na yan. Dahil nga, uh, kumbaga, si, nagbibigay din sila ng positive, uh, good vibes sa amin talaga. So ayan po, shout out sa mga alaga ko na yan. Uh, yung isa si O T I P na mamaalam na sa amin. Almost four years po ang pagsasama namin sa aming uh, tahanan. So yan, ang daming memories ni O T I P kasi nga ramdam mo niya pag nagugutom na siya, magtumbling-tumbling na yan, nagda-dive na yan siya, nagpapakitang gilas siya para mapansin niya siya talaga. So ayan yung ano ko, uh, na-vlog ko naman siya. Kaya uh, nung the time kasi na wala yung O T I P the first namin, wala akong video nun, wala akong pictures na na-upload o na, na ano talaga sa YouTube. Ito kasi uh, may na-upload na ako sa YouTube, kaya yung mga alaala ni O T I P the second ay hindi na mabubura po talaga sa isipan namin kasi nga siya lang po, siya lang po talaga ang tanging malaki dyan na nag, uh, kumbaga siya ang matibay at saka matatag na umabot po siya ng almost four years. So ang sarap po sa pakiramdam pag may mga alaga kang ganyan na tuwing umaga, uh, nakahilera siya dyan sa aquarium, naghingi ng pagkain talaga kasi ramdam din po talaga nila na papakainin sila, may amo sila, ayan po. So ganun na lang po talaga ka hinagpis namin na nawala si O T I P sa amin. Yan na lang po yung tanging alaala po namin sa mga video namin na talaga naman um, hindi ko talaga ito malilimutan kasi I was started na nag-alaga ng mga uh, fish da, uh, koi, goldfish, uh, that was two thousand thirteen.
So, yan po talaga yung mga uh, libangan ko pag galing sa work, kung may mga problema pa ako na, na iniisip. Uh, titigan mo lang sila, maaaliw ka na kasi uh, talaga naman yung bang malaya sila nakakalangoy sa ilalim ng tubig, nakakahinga, para bang pakiramdam mo wala silang mga problema, papakainin mo lang sila, kakain din sila. Pero minsan kasi napanaginip, napanaginipan ko rin mga alagang isda ko. Ayan po sa akin, ganito po nangyari kay OTEP. Ayan na po si OTEP. Masakit man para sa amin, um, tanggap na po namin na wala na po talaga siya. Kasi hanggang four years lang po talaga yung tagal nila. Kung halimbawa man, mamamaalam na sila, ang mga senyalis po niyan is lum, uh, lumuluwa yung mata. Uh, kumbaga, yun po ang mga senyalis ng mga isda na malapit na po silang mamamaalam. Kaya tanggap na namin kasi hindi lang isa dalawa ang namamaalam sa amin, madami-dami na din. Kaya may mga replacement agad ako dyan para hindi po mabubura po talaga ang alaala nila. Dahil isa po sa nagpapa, uh, bigay, nagbigay na mag uh, good vibes sa amin itong mga alaga namin. OTEP, hanggang sa muli, paalam sa'yo. Mahal na mahal ka namin. Ayan, thank you sa'yo. Ang dami mong memories sa amin na iniwan. Ayan, we love you mga alaga ko. Hindi lang, hindi lang po kay, kay OTEP, sa lahat-lahat po. Thank you and
Maraming salamat. Mananatiling buhay po kayo sa puso ko. Mahal na mahal ko kayo mga alaga ko. Hanggang sa muli, paalam!